Mga boss, baka may mapupulot kayo rito ng diskarte sa YTX na lagi nag-overflow. So ito na, i-adjust na ito mga boss. Nawala naman daw pero bumalik pa rin. Nung binaklas natin mga boss, nagkakaroon ng gasolina doon sa loob ng kanyang float. So ang gagawin dito mga boss ay bibili lang tayo ng shoes glue. Nilalagyan ko lang ng shoes glue yun. Pili lang kayo ng shoes glue na hindi nadadaig ng gasolina. Meron namang mga nabibili na ganun mga boss. Or yung sa Bulldog or yung Mighty Bond, pwede rin. Lagyan nyo yung pagitan. Meron kasing dugsungan yan mga boss. Doon dumadaan yon. Ngayon, pag kaya nilagyan nyo ng shoes glue or Bulldog or Mighty Bond, alin man doon mga boss, masisilyo yun. Tapos magiging okay na yung float ninyo mga boss. Yung kasi yung isang dahilan kung bakit hindi lumulutang kapag ka napuno na ng gasolina yung loob or nagkameron ng laman na gasolina yung loob niyang float na yan, ay hindi siya nagsasarado. So yun yung isang dahilan bakit paulit-ulit na nag-overflow ang YTX. Yun yung napansin ko lang mga boss. Ayun, isa lang ito sa paraan natin mga boss. Pero kung may mabibili naman kayong float, edi bilhan nyo na lang. Kasi kalimitan mga boss, walang nabibili. Kaya yun, ang available sa atin ay itong pandikit. So dikitan na lang natin. Magaan lang naman ito mga boss pag nadikitan, hindi naman ito makaka-apekto sa paglutang. At yun, basta paikot lang yan. Testingin nyo lang or i-try nyo paikot lang yung doon sa dugsungan. Doon yan nilalagyan mga boss. At kasunod naman ito, may isa pang factor yan kung bakit nag-overflow. So papalitan nyo yan ng float valve. Yung float valve naman mga boss, merong mga nabibili sa repair kit yan. Kaya lang titingnan nyo, minsan hindi rin pantay yung pag-aagawa kapag ka-replacement. Mas maganda pa yung dati kung wala naman tama. So ito, meron ng tama yung kanyang yung pinakandulo, yung rubber ng kanyang float valve. Kaya ang gagawin dito, papalitan na rin. Pero ang isa kong nakita nga mga boss ay yun, nagkakaroon ng laman ng gasolina itong nilalagyan natin ng shoes glue. And ayan, ang diskarte mga boss, kung hindi pa napapalibutan yung dugsungan, palibutan nyo ng dikit para hindi nga dumaan yung gasolina papasok doon sa float. Kasi yun nga yun yung isang factor kung bakit nag-overflow. Kapag ka nagkameron ng laman ng gasolina yung loob niyan, sabi lang ay yung parang bayag-bayag na yan, yan ay hindi na kompleto yung lutang or hindi niya masasara yung float valve, kaya nag-overflow. So yan, kasunod, meron pang isang diskarte dyan, dinudugtungan natin yung kanyang doon sa dinadaanan ng overflow. May mga ginawa na rin ako mga boss nun, dinudugtungan ko lang ng plastic or parang hose na maliit yung dinadaan ng overflow. Pinapataas lang natin yung magiging level doon sa float chamber. So ito mga boss, kompleto na. Kasunod naman, kukuhain lang natin yung float valve nitong sa repair kit. Pag nakuha na natin to, ipapalit na rin natin. So yun, ganun ang ginagawa natin. Minsan, pag wala naman tama yung float valve, hindi ko na pinapalitan. Pero ito, meron ng tama, kaya ang papalitan natin ay yung float valve lang. Sa repair kit kasi, di syempre isang set yun, hindi ko na kinukuha yung iba. Ang kinukuha ko na lang ay yung kakailanganin nyo. Importante lang na yung makakatulong para hindi makapag-overflow. Yun ay yung float valve nga. And so ayun, nakita nyo naman, kinuha lang natin yung isang piraso na pyesa. Yun yung ikakabit natin dyan sa float valve. Basta kalimitan ang diskarte, para isang baklasan lang. Palit nga ng float valve, lagyan nyo ng dikit yung float, tapos dugsungan nyo ng konti yung sa overflow, yung pinakang tubo na dinadaanan ng overflow. So ito na yung bago na float valve. So ikakabit na natin. At kapag bago na yung float valve mga boss, silipin nyo rin kung yung level ng float natin ay okay. Kapag kaayos, diretso lang. Tapos may isa pang ang gagawin pagka nai-adjust na natin. So ito yon. Nakita nyo naman mga boss, yan yung pinakang tinta ng ballpen, yung lalagyan ng tinta. So sinusuot lang natin yan doon sa tubo. Putulan natin ng konti. Halos ang dinudugtong ko lang dyan mga boss ay mga 2 to 3 mm lang para tumaas lang ng konti yung sa level. So kapag ka naputol na natin na gano'n, naisuot na, isa pa yan sa makakatulong para hindi mag-overflow. Kasi minsan kapag ka nakasingle tapos tangos na yung stand, pag tinagilid or tumagilid yung motor kapag ka nag-side stand, dyan pa rin or dadaan yung gasolina kahit naka-level. Kasi mababago yung level ng motor, mababago rin yung level ng gasolina sa float chamber. Kaya dinudugtungan ko yan. Konti lang ang dugtong mga boss. And yun, itong discarding ito mga boss ay ito yung mga para-paraan lang. Kung sa ano, remedyo lang to. Pero kung may pambili kayo, edi bili na lang kayo ng bago. Pero kagandahan nito, original to mga boss. Kaya ginagawa lang natin ng remedyo para mawala yung overflow. At yan namang mga diskarte na yan, nasubukan ko na yan mga boss bago natin i-share. Minsan, dinudugtungan ko lang yung nilalabasan ng overflow. Minsan, isang pyesa lang yung papalitan natin, yung float valve. And minsan yun nga, nagdidikit din lang tayo. So dito pinagsabay-sabay na natin yung gawa para pagsalpak natin ay mawala na yung overflow kahit hindi na magpatay siya ng gatong. Or no, sa fuel cock, hindi na pinapatay yung mga boss para hindi mag-overflow. At pag maganda yung lapat, okay na yan mga boss.
At yun minsan, pagka may mga pagkakataon na nagawa nyo na, yan tatlong ginagawa natin na yan sa karburador ni YTX. Ayun, for replacement na yung karburador ninyo. Kasi yung doon sa pinakang fuel barrel, yung pinagsusuotan ng float valve, minsan malawang na rin yung, kaya tumatagilid na rin yung float valve, nagiging dahilan kung hindi makasara. Kaya nag-o-overflow. Paulit-ulit lang yung mga boss na nag-o-overflow kapag ka hindi na maganda yung nilalapatan ng float valve. Kaya yan. Yan naman, hindi yan sa pilitan mga boss. Nasa sa inyo kung gagayahin nyo. Pero yan yung mga na-testing natin na nakakawala ng pag-overflow ng karburador ng YTX. Yan, kasi minsan kapag ka naipalinis nyo na tapos nag-overflow pa rin, yun yung mga factor kung bakit nag-overflow.